Parang pusit kaya.
Ito po.
Yun nga, apat nun.
Init po ba?
Ah, sige. Kahit wag na. Kahit wag na.
Take out po.
Take out. Ito na lang to.
Isaw.
Ito na lang.
Opo, ito lang.
Sige, kunin ko na din yan. Kunin ko na din yan.
Sama na rin po.
Tapos,
Tatlo po.
proben din.
Calamares po.
Tapos yung tatlong isaw. Tapos eto, anim. Buti, hanggang ano oras kayo dito?
Ano po, depende po.
Depende. Pangalawang beses ko pa lang kayo nakakita eh. Eh, binabalikan ko kayo lagi, di ko na kayo makita.
Pag po may mga event, minsan po inabot kami
<laughs> Oh, parang nung first time ko kayo nakita, may volleyball ata dyan. Pero pag ordinaryong araw,
10 po, ganun. 10.
hanggang 10:30. <laughs> Si Kuya din. <laughs> O, dito yan sa Plaridel mga tol. Masarap kasi, pati yung sausawan.
Kubo lang po. Ay, ano ba ba? Hindi na.
Ano yung niluto niya?
Robin.
Ah, proven. Wala nang isaw, no? Yan na lang yung tatlo.
Ano po pangalan ninyo?
Bigyan ko kayong sticker. Padagdag na nito dalawa.
Yun, salamat po.
Sabi ko buti nagtry lang ako. <laughs> Buti nakita ko kayo ulit. Magkano po? May sauce na po to.
Sauce po. Gravy po.
Sige, tsaka gravy meron. Yung. Salamat. Bye. <laughs>
Po, ingat po.